Hello mga kawelwels! Welcome po kayong muli sa panibagong video ni Kawelwel. Naalala niyo po ba siya yung ating idol kawelder na si Samuel na taga Isabela? Opo, tama po mga kawelwels. Ngayong araw nga ay hahandugan natin siya ng mga kagamitan niya sa pagwe-welding. At ngayon nga ay aayusin ko yung mga dadalhin natin sa post office. At ito nga ang una nating ilalagay sa box. Ito yung matagal niya ng wish na isang welding helmet kung saan ito yung magpoprotekta sa kanya. And then meron tayong sapatos, bagong sapatos sa pagwe-welding ni Idol, o di ba? At meron pang mask. Ito yung tinatawag na protective mask habang nagwe-welding siya. At nag-order nga din ako na extra filter. May filter na rin yan sa loob. At ito nga yung extra na isa na filter, isang set na siya. Ayan mga kawelwels. And then meron tayong gloves dito. Ito yung nakita natin, lumang-luma na yung gloves na gamit niya. Ngayon mapapalitan na ng bago. Diba? Ayan, hindi na siya mahihirapan sa pagwe-welding at matatalsikan ng mga baga. At meron pa, ito yung protection sa paa para pag may baga na tumama sa kanyang paa, hindi siya masasaktan. So ayan na nga. At meron pang apron mga kawelwels kung saan ito yung magpoprotekta sa mga dumi, alikabok sa kanyang mga damit, sa kanyang harapan. At ito naman nga ang susunod, yung magpoprotekta sa kanyang braso para kahit mag-welding siya ng overhead ay hindi matatamaan ng baga yung kanyang braso. Kasi karaniwan sa mga welder, lalo na ako, pag nag-overhead ako sa pagwe-welding, masakit talaga. At ito naman mga tsinelas, bahala na si Idol kung kanino niya yan ibibigay. At meron pang spam. Ayan nga mga kawelwels, masarap yan sa umaga, tapos samahan ng itlog. At meron din mga chocolates para sa kanyang mga anak. Ayan, sigurado masaya ang Pasko ng kanyang mga anak. Merry Christmas sa'yo dyan, Idol, at Merry Christmas din po sa lahat. Siguradong mag-aagawan sila pero wag sila mag-agawan dahil iyan ay pantay-pantay na pwedeng ipamigay. Ayan nga mga kawelwels, ang susunod naman itong uniform. Ito nga yung uniform ko noon na malaki sa akin at hindi ko naman nagagamit kaya ibibigay na lang natin kay Idol. Isang set siya, merong pantaas and then pambaba. At siguradong kasyang-kasya yan sa kanya. Ayan na nga yung mga dadalhin natin sa post office mga kawelwels. At ito na nga, gumayak na nga ako papunta doon para makabalik agad ako kasi papasok pa rin ako dyan sa trabaho. Nagpaalam lang ako sa amo ko na babalik din ako agad at dadaan sa post office. So nandito na nga ako mga kawelwel sa post office at dadalhin ko na nga sa loob itong mga dala-dala ko para mailagay na sa box at mapadala na sa ating idol na taga Isabela.
So, mapapadala na ito. Pasok na tayo sa post office.
Kahit tumayo.
So kumuha na nga ako ng box para mailagay ko na sa loob ng box yung ating mga ipapadala kay Idol. So shout out nga po pala sa iyo, Idol Samuel, at sa iyong pamilya dyan sa Isabela. Pagpasensyahan mo na nga sana, Idol, itong mga nakayanan ni Kawelwel at siguradong matutuwa rin ang iyong mga anak. At Merry Christmas din sa inyo at sa lahat. At maraming salamat sa mga nakasuporta palagi kay Kawelwel. Hanggang sa muli!